Gayunpaman, hindi interesado si Gigi sa kanila. Isang araw, pumunta si Hadj sa bahay ni Meriem at nakita niyang nag-iisa lang ang dalaga. Alam ni Meriem na ang matanda ang nagsumbong sa kanila, kaya galit siya rito. Umupo si Hadj para makipag-usap, ngunit unti-unting lumalabas ang pagnanasa niya sa dalaga, at napansin ito ni Meriem. Tinanong niya kung ano ang gusto nitong inumin, at tugon ng matanda na gusto niya ng gatas. Nang dalhan siya ni Meriem ng sariwang gatas ay sinadya ni Hadj na matapunan ang hita ng dalaga. Sa halip na mainis ay malanding sinipsip ni Meriem ang natapong inumin, at ngayon ay alam niyang kontrolado na niya ang matanda. Pinakiusapan niya si Hadj na kumbinsihin ang kanyang ama na hayaan siyang bumalik sa tahian. Bilang kapalit, ipinangako niyang isusuot ang belo at bibisitahin siya na suot ito. Sumang-ayon naman kaagad ang matanda sa kanyang mga kondisyon. Kalaunan ay bumisita si Yusef sa restaurant at inalala ang mga magagandang araw kasama ang kanyang mga kaibigan. Hinimok siya ng bartender na makipagkasundo kina Jojo at Giuseppe, ngunit naputol ang kanilang pag-uusap nang tawagin ni Hadj si Yusef mula sa kabilang kalye. Sinabi ng matanda na gusto niyang matigil ang hindi magandang chismis tungkol kay Meriem sa pamamagitan ng pagpapakasal sa dalaga. Nangako siyang gagabayan si Meriem at tuturuan siya kung paano maging isang maayos na babae. Nang makitang nag-aalangan si Yusef ay sinabi ni Hadj na kung ikakasal sila ni Meriem ay hindi na aalahanin ni Yusef ang pagbabayad sa upa. Hindi sigurado si Yusef kaya tumugon siya na wala siyang maipapangako. Nagpadala ng mensahe ang mga tambay sa mga dalaga. May guhit ito ng puso at kanilang mga initials na tila ay isinulat gamit ang dugo. Hindi man sila sigurado na mahal sila ng mga binatang yun ay naniniwala ang mga dalaga na sila lang ang maaaring makakapagpatupad ng kanilang hangarin na maging tunay na mga babae. Iminungkahi ni Gigi ang isang lugar na hinding-hindi sila mahuhuli. Samantala, binisita ni Yusef si Jojo, at muling nagkaayos ang dalawa. Pinuntahan nila si Giuseppe, at muli nang nagkabati silang tatlo. Kinabukasan, pumunta si Hadj sa bahay ni Meriem at nalaman niya ang tungkol sa plano ng mga dalaga. Samantala, nakipagkita sina Meriem sa mga tambay at pinaalalahanan sila na meron lamang silang labinlimang minuto para sibakin sila. Nagmadali si Hadj na sabihin kay Yusef ang nangyayari, ngunit nainis lamang ang ama dahil sa palaging pakikialam ng matanda. Inakusahan niya si Hadj ng pambabastos sa kanyang anak na dalaga, at inilantad ang kanyang pagnanais na pakasalan siya. Dumating si Teta at sinabing narinig niya ang pinag-usapan ng mga dalaga tungkol sa plano nilang magpabiyak sa araw na ito. Naalarma ang mga ama, kaya dali-dali nilang pinuntahan ang lugar upang pigilan sila. Gayunpaman,